Vegan pero gambling promoter. Mas gusto niya magsugal tayo kaysa kumain ng karne. At rent is due. Ilan lang yan sa mga komento ng mga netizen kay Nadine after mag-post ng picture niya na may hawak na cellphone na nagpo-promote ng online casino. Ang issue, sa mga avid fans ng mga celebrity, dapat bang gamitin, gayahin natin lahat ng pinopromote ng mga iniidolo natin? Quizmates, anong masasabi ng mga kapitbahay natin dyan?
Yes, Papa O, eto si Nanay. Ano po ang masasabi niyo po sa issue natin?
Eh kung sa akin, kung nakakatulong sa pamilya ko at nakakatulong naman sa kanila, di go!
Oh, laban lang siya. Go. Jegs!
Ayan, syempre may masasabi rin ang ating kapitbahay na si Edith dyan. Ano masasabi mo dyan?
Para sa akin, hindi ako sang-ayon dyan.
Ay!
Naaway mo to.
Bakit?
Kasi hindi naman lahat ng mga iniidolo natin ay tama.
Ay, oh.
Oh.
Kid?
Ayan, maraming maraming salamat sa mga opinion nyo. At dahil, Bakit naman?
Sandali lang! Dahil hindi raw lahat ng iniidolo natin ay tama, kaya nga natin sila iniidolo. Kasi marami tayong, kahit mga pagkakamali nila niyayakap natin.
Yes, pwede. Tama, tama naman.
Oo.
Oo.
Pero kayo ba, ikaw si ate, ayan, syempre galing siya immigration.
<laughs> Hindi immigration yan.
Hindi.
Hindi.
Hindi siya doon.
Outfit niya lang yan.
Ah, outfit lang, oo. Ate, ikaw, ano masasabi mo dyan? O, di ba? Tama na.
Wala, Wala pang sinasabi.
Wala
Pasagutin mo.
Oo naman. Minamadali mo. Sige, ate.
Para po sa akin, um, okay lang po na ano. Opo.
Okay, tama.
Di ba okay lang?
Okay lang po.
Ah, pero hindi naman okay na nakahawak ka sa binti ni Kid.
Hindi. Hindi, ano lang, kinakabahan lang.
Ah,
kinakabahan lang naman. O, dahil dyan, maraming maraming salamat sa mga opinion nyo. Ayan, meron kayong regalo from Sulit T V powered by T V five. Ayan, mas mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ng Quizmosa at iba pang T V five shows.
Yes.
Kaya naman, back to you, Mama Ogs!
Ayun na nga ang aking quizmoto o natutunan sa isyong ito, ha? Eh, naka-turn off na ho ang mga comment section. Kakaloka kasi mga comments, baka raw bayaran na ng renta ng bahay, kaya pumayag si uh, Nadine na mag-endorso ng uh, online casino. Eh, say ko dyan, ha, brand ambassador lang naman po si Nadine. Pero hindi naman siguro siya nagsusugal. Eh, wala rin naman sa post niya na, alam niyo yon, hinihikayat niya yung lahat ng mga fans niya na magsugal. Kaya kalma lang ha, sa pangbabash. Aba eh, nasa sa inyo naman yan kung papasok kayo sa gambling eh. At pag natalo naman kayo eh, Huwag niyo namang, alam niyo yun, huwag niyo isisi kay Nadine. At hindi lang naman si Nadine ha, ang nag-iisang celebrity na nag-e-endorse ng online casino. O ayoko nang banggitin si Alden Richards, nandyan. Si Ivana Alawi, nandyan din. Si Piolo Pascual, si Maine Mendoza. Ayoko nang pagbabanggitin ng mga artista na yan. Oo. At marami pang iba ha. Oo. Eh. Diyos ko, kaya wag na, awat muna sa pambabash, ha? Pag-isipan natin mabuti yan. Kung ayaw natin tangkilikin yung kanilang mga ini-endorse na online na gaming, eh di wag. Di ba? Oo. Hindi naman magagalit sa inyo idol nyo, no? Ako magagalit talaga pag, naku.
Wag!
Pag, naku, pag mali ka, Lara.
Oy!